Mmm, amoy asin sarap ang aking luto today mga kayamis. Kaya naman gusto kong i-share sa inyo kung paano ko niluto itong aking paksiw na bangus with taba ng baboy. But first, pakita ko sa inyo ang tikiman portion.
Ayan, kain po. Mm. Napakasarap. Baboy po.
So timing kasi may naiwan pa akong isang hiwa ng karne sa ref.
Mm.
Hiniwa ko lang ito ng maliliit, pagkatapos ay sinet aside ko na.
So naglagay pala ako ng sibuyas sa luto kong paksiw ngayon. Hiniwa-hiwa ko lang ito ng maliliit. Then, nagdikdik na din ako ng bawang kasi syempre mas mabilis balatan pag dinikdik yung bawang. At hiniwa-hiwa ko na din ito ng maliliit din.
At syempre, hindi magiging kumpleto ang ating paksiw kung wala ang luya, 'di ba? Malakas pa naman akong pumapak sa luya. So, hiniwa-hiwa ko lang to ng maliliit. At pagkatapos ay sinet ko lang yung ating lutuan at una kong nilatag yung ating karneng baboy na hiniwa-hiwa ko kanina ng maliliit. Sinunod ko na yung luya, bawang at yung sibuyas. Then, sinunod ko na din yung isda. Yung sa paglalagay naman ng isda, inayos ko lang siya ng paglatag para naman maayos yung pagkakaluto niya at even. Naglagay na rin ako ng asin, paminta, at traditional tayo ngayon, so naglagay ako ng betchen. Naglagay na din ako ng siling espada, suka at tubig. So yung suka at tubig pala ay level lang sa ating isda. Then pagkatapos ay tinakpan ko na to at pinakuluan ko ito sa mahinang apoy hanggang sa maluto yung ating isda. Dapat malambot na malambot yung ating isda. Tapos pagkakulo naman ay nilagyan ko ng toyo para naman maganda or may kulay yung ating paksiw. At naglagay din ako ng okra para syempre meron tayong gulay at masustansya pang kainin ang ating paksiw. So tinakpan ko na, mga ilang minuto lang ay eto na, luto na ang ating paksiw. And ready to eat na to, diba? Nakakatakam talaga. At grabe yung amoy gutom talaga pagdating sa paksiw. Sobrang hmm, nakakaengganyo talaga at ang sarap ng kumain. Kaya tara, samahan niyo ako, let's eat!
God bless His food. Amen. Tikiman na. Ayan, kain po. Mm. Napakasarap. Wow. Mm. Mm. Ayan po. Baboy. Mm. Baboy po. Mm. Sarap.
Last bite. Mm. So yun mga ka Yummies, sana nagustuhan niyo po ito aking luto today at sana matry niyo din po sa inyong mga tahanan. Ito na naman po si Yuri na lagi nag-iwan ng kasabihang laging kumain ng tama lang para yummy like Yuri. Shh, atin-atin lang to. Mm.